Ayun, good afternoon mga kagatal. October 3 ngayon, Lunes ng hapon, tayo papunta ng Alabang. Magsusundo tayo na. Sana wag lumakas yung ulan na yan. Sobrang itim yan, no? Pati dun sa kabilang side, sa left side. So, sa oras na ano, 5:05 ng hapon, mga kagatal. Siguro makarating tayo dun mga alas 6 or siguro 6:30, depende sa traffic. Lalo na yan sa paakyat sa Skyway dito sa may Quezon Avenue, Araneta. Laging ano yan, traffic kahit ganitong ano, araw o oras. Okay, okay, bye-bye, bye-bye. Update ulit tayo mamaya mga kagatal. Magandang hapon mga kagatal. Ayun mga kagatal, nandito tayo ngayon sa Quezon Avenue, sa footbridge na yan. Nandito yung traffic ng ano, paakyat ng Skyway. Maiksi lang. So, pero medyo may katagalan. Siguro mga 15 to 20 minutes pa to bago tayo makaakyat. Ang oras ay 5:18 ng, siyempre hapon na. Subukan nating sumingit sa banda ron. Ayun, nandito na tayo sa ano, paentrada ng ano, ng Skyway, pero matagal pa to. Ilang minuto pa to mga kapatid. Mga kagatal. Pasok tayo. Medyo konting diskarte ba? Hindi naman nagalit, pero siyempre nagbigay.
Sira pala yung traffic light mga kagatal, kaya pala medyo ano, pero mas mabilis pag ganito. Kapag yung minuto, yung oras niya, yung time limit niyang susundin, matagal. Di kagaya pag ganyan sira yung traffic light, ayos lang. Pinara na. O, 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 o. Anong ginawa niya? Lumipat ng linya. Wala kasing pasaway.
So ayun, dito na tayo. Ayun, di na natin na-play, nakalagpas na tayo. Laki ng balance ng ano natin. Grabe mag-load si Sir. 195 ang balance. Nag-compute-compute ako kanina, may nawawalang 200. Minsan, ganyan nangyayari pag malaki yung balance eh. Nawawala yung ibang load niya. So, hanggang dito na lang na naman, mga kagabay. Update ko kayo mamaya pag nararating na tayo ng ano. Tomorrow, yung sundo natin. Yun na yun, makauwi na tayo ng ano. Kasi nahiya tayo mag-video pag ano eh, pag pauwi ba. So, ayun. Mamaya ulit, mga katal. Bye-bye, bye-bye. Maya na naman.
5:34 ng hapon. Naninilaw. Naninilaw ang kalangitan.
Programa from 5:53 ng hapon, nandito na tayo sa Alabang.
299.
Ayun, paalam na naman, mga katal, nandito na tayo sa Alabang. Sa oras na 5:56 ng hapon, yan, mag-alas 6.
Mula Quezon City hanggang dito, may inabot din tayo ng isang oras.
Ng Sora hanggang dito, Alabang, isang oras na yun.
So,
Oh, that's it, mga katal. Happy Monday sa inyong lahat, mga katal. Happy Monday, everyone. So, di natin alam kung matatapos ang ating video. So, ganito na lang, bigla na lang mawawala.
Alright, bye-bye!